Paano po natin iiwasan ang double sale sa lupa? Hello mga kakontsaba, isa po sa pinakamalaking problema sa pagbili ng lupa ay ang double sale. Ito po yung sitwasyon kung saan yung isang property na ibenta po ng dalawa o higit sa buyer. Ano po yung nangyari? At saka paano po natin yun maiiwasan? Una, ano po ba muna ang double sale? Yung double sale po, ang tawag po dyan kapag ka po yung isang nagbebenta ay pinagbili ang iisang lupa doon sa dalawang buyer. Maaari po itong mangyari dahil maaaring panloloko nga po at saka kulang po sa due diligence o mali po ang proseso ng documentation. So ano po yung mga dahilan? Pwede pong fake o incomplete po yung documents. May mga nagbebenta na nagpapakita ng mga peking titulo o hindi po updated ang records. Lack of due diligence, yung hindi po nasusuri ng maayos yung legal status ng lupa bago po bilhin. O kaya po yung mga unregistered, may mga nauna nang bumili pero hindi pa naililipat sa pangalan nila yung titulo.
I said, hold up, wait a minute.
O kaya naman po yung patay na po yung owner, tas ang dami pong heirs. Minsan maraming tagapagmana ang nagbebenta ng parehong lupa sa iba't ibang tao. Paano po natin maiiwasan yung double sale? Una po, suriin niyo po muna yung original certificate of title o kaya po yung transfer certificate of title. I-sure niyo po na yung lupa ay may clean title at wala pong encumbrances o utang. Pwede po kayong kumuha ng certified true copy doon po sa Registry of Deeds para ma-verify niyo po yung authenticity. Tapos humingi din po kayo ng updated certified true copy ng title. Tapos po, yung annotations po, tingnan nyo din po yung mortgage. Nasa title din po yon sa likod. Siguraduhin po nyo na nakapangalan dun sa nagbebenta, tapos tugma po siya sa titulo. Kailangan nyo rin pong mag-request ng tax declaration o updated po ba yung pong tax, yung amilyar nila. Siguraduhin nyo pong nagbabayad ng amilyar at wala pong utang. Pwede nyo po yung i-check sa assessor's office kung tugma po yung records doon po sa titulo. Sunod po, pwede po kayong gumamit ng notarized contract. Tsaka magpatulong po kayo sa abogado at tsaka po sa real estate broker. Huwag po kayong basta-bastang pipirma ng deed of sale na hindi po po notaryado. Pwede rin po kayong kumonsulta sa lisensyadong real estate broker o sa mga abogado upang maprotektahan po ang inyong mga karapatan. Ipatransfer nyo po agad yung titulo nyo. Mas pinakamaganda po ay para mas may protection kayo laban sa double sale. Yung mabilis po kayo, agad-agad po ipalipat nyo na po yung titulo sa pangalan ng bagong buyer. Huwag nyo na pong antayin O patagalin pa. Kailangan pumunta na po kayo sa Register of Deeds para magpa-transfer. Ngayon, ano naman po yung mga legal remedies kung kayo po ay naloko na nga sa double sale? So, mayroon po tayong tinatawag na doon po sa Civil Code, ang may unang nagparehistro ng titulo sa Registry of Deeds ang may mas matibay na karapatan sa lupa. Yan. Yung sumunod naman po doon na chinecheck kung wala po pong nakapagparehistro, ay di yung unang possessor po in good faith. Yun po yung naunang nakatira doon sa lupa. Siya po yung may malaking tsansa na manalo po sa kaso. Ngayon, kung ikaw ang naagrabyado, no, maaari ka po maghain ng legal complaint upang ipawalang bisa yun pong illegal sale at humingi po kayo ng damages. Huwag po kayong mahulog sa patibong ng double sale. Siguraduhin niyo po na ligtas at legal ang pagbili ng lupa sa pamamagitan po ng tamang due process at tamang proseso. Kung may karanasan po kayo sa ganitong sitwasyon na double sale, mag-comment lamang po kayo sa baba. Like, share, and comment po sa video na ito para po sa iba pang information at kung may suggestion po kayo sa content. This is Natalie Concha of VSConcha Realty. Laging tandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.